아니요. 생명과가 뭐예요?
命の木の実とは何ですか？
Das ist der Baum des Lebens?
What is the tree of life?
Non, jamais. No! No.
Maging ang mga taong dumadalo sa simbahan ng mahabang panahon ay walang ideya tungkol sa punong kahoy ng buhay. Naglagay ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa silangan ng Eden. Gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama. Anong uri ng pakinabang ang mayroon ng punong kahoy ng buhay sa Eden? Pumitas din ng bunga ng punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailanman. Ang pakinabang ng punong kahoy ng buhay ay ang buhay na walang hanggan. Gayunman, sina Adan at Eva ay hindi makakain mula sa punong kahoy ng buhay dahil nagkasala sila. Ang Diyos ang nagharang sa daang tungo sa punong kahoy ng buhay, kaya hindi sila nakakain mula rito. Kaya tanging ang Diyos ang makakapagbigay ng punong kahoy ng buhay sa mga makasalanan. 2,000 taong nakalilipas, dumating ang Diyos sa lupa bilang isang tao, dala-dala ang punong kahoy ng buhay upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa mga makasalanan. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang laman at dugo ni Jesus ay ang punong kahoy ng buhay na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kung gayon, paano natin kakainin ang laman at dugo ni Jesus, ang punong kahoy ng buhay? Kumuha kayo, kainin ninyo. Ito ang aking katawan. Uminom kayong lahat nito, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Ang sinumang nagdiriwang ng Paskwa ng Bagong Tipan ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Gayunman, ang Paskwa ng Bagong Tipan ay inalis ni Emperador Constantine. Kung walang Paskwa ng Bagong Tipan, ang punong kahoy ng buhay, walang buhay na walang hanggan. Si Kristo ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya.
Dumating ang Diyos sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon para ibalik ang nawalang punong kahoy ng buhay. Ano sa palagay niyo ang dapat na dalhin ng Diyos sa kanyang pagdating sa ikalawang pagkakataon? Dinala niya ang Paskwa ng Bagong Tipan, ang punong kahoy ng buhay, na tanging ang Diyos ang makakapagbigay sa atin. Naniniwala kami kay Cristo Ahnsahnghong na nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan sa pagwasak ng kamatayan sa pamamagitan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Pakiusap, ipagdiwang ang Paskwa ng Bagong Tipan, ang handaan ng punong kahoy ng buhay, na ibinibigay sa atin ni Cristo Ahnsahnghong at tumanggap ng buhay na walang hanggan. At sasabihin sa araw na iyon, ito'y ating Diyos. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. At sa bundok na ito ay gagawa ang Panginoon ng mga hukbo sa lahat ng mga bayan ng isang kapistahan ng matatabang bagay, ng isang kapistahan ng mga nilumang alak. Lulunukin niya ang kamatayan magpakailanman.